Dito mo.
Medyo masakit to, mama. Tumatalbog ah.
Makunat na.
Ano po kasi to, ma'am? Bali, hindi po to natatanggal talaga. Kaya matigas po. Unahan lang po yung natatanggal. Hindi po kadalasan ang nililinisan ko. Naiiwan yung parting dito.
Susulok, no?
Opo, sir.
Wow. Ayun na.
Balikan ko na lang. Kapit pa eh, baka maputol.
Ang tahimik dito eh.
Kami lang po maingay.
Dito?
<laughs> Gawa ni Athena.
Tahimik. Daming dito tricycle dito.
Opo.
Looban din kasi. Kailangan nila.
Gaya nito, ma'am, hindi, dati, talagang may cut na siya, oh. Ka-cut ko sana eh, wala na eh, nakat na. Parang hindi yata na ituloy. O pinutol na lang.
Kadalasan putol yan.
Ang tigas. Sorry, ma'am. Saktan po kayo?
Hindi.
Hindi masakit. Ano? Wow.
Madikit, ma'am. Baka dudugo to.
Wow.
Dudugo yun.
Ayun na.
Kapit pa rin, oh.
Hindi ko alam. Ngayon ko na napansin na kaya ko wala.
Kanina ka pa nakaupo dyan.
Ah, ganun ba? Pasok malamig. Ah, okay.
<laughs> Si sir.
Nahanap ko na ito. Ayun. Diyos ko po. Patawarin.
Parang normal na lang sa'yo yung lamig, sir. Gawa ng sasakyan mo.
Hindi naman ako nakatira doon.
<laughs> Sa bahay niyo.
<laughs> Mainit. Mainit sa amin, ate, mainit sa amin. Ay, nakuha niyo. Wow. Mainit dun sa amin. Ngayon lang lumalamig kasi nag-uulan. Siyempre, pag nag-uulan, buksan mo lang yung bintana mo, o di malamig na.
Tanaw mo, munod kwa lamiisan.
Kaya alam mo naman, alam mo naman probinsya eh, di ba? Alam mo yung lamig ng probinsya, mas maganda yun.
Yes, sir.
Sariwa kahit pa paano.
Balikan ko yan.
Siyempre, sariwa. Hindi ka nasaktan mo.
Hindi nga eh.
Puta. Baka huwag mo naman pa.
Ina-anticipate ko yung parang sa mga naglilinis sa akin na talagang kinakalkal at kumakapit pa ako sa'yo.
Ito, ito lang ang maipapayo ko kay ate. Huwag niya masyadong pakagalingan. Baka maulit ng pagpunta dito.
<laughs> Sir, wala akong magagawa dun, sir.
Oo nga, yun nga eh. Sa trabaho eh.
Trabaho lang po.
O kaya nga, huwag masyadong pakagalingan. Baka mamaya bigla pupunta ako mag-isa dito, hindi ko siya kasama. <laughs> Kasi magkaibang tubo namin.
<laughs>
<laughs> Sa galing? Malayo. Sa Cebu.
Anak.
Sinala mo?
Ikaw po.
You know.
Bakit ako pala dito?
O sige, si brother na lang.
Ayoko.
Parang si Jack.
Ano ba makasabi? Miss, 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 miss.
O sige na po, matulog ka na po.
Ako miss na miss, miss.
Eh, kasi anak kita eh.
Anak mo ako? Tapos wag mo na akong anak.
Ha? Mama, sakit na?
Hindi.
Wow.
Tapos wag mo na akong anak.
Walang sinabi sa sakit dito sa kanan ko yan.
Bawal na ng mama ko.
Sakit?
Wala.
Nagdudugo talaga sa kanan niya.
Oh, overcut na, ma'am. I-relax mo lang, ma'am.
In-overcut na.
Para hindi lalaban yung ingrown. Tumusok yung ingrown.
Oo, ramdam ko.
Dito, itong part na to. Tingnan mo yung dry skin, hindi ko maipush. Kasi may ingrown na naiwan. Dudugo nga ito. Dudugo to kasi madikit.
Ay, ganun ba?
Opo, sir.
Oh.
Iwanan ko muna yung dry skin, ma'am. Unahin ko lang to kasi hindi ko naman may ano. Angat. Ayan o. Lumugo na.
Oh. Yan yung ano, nagko-cause ng dugo, nakadikit na. Ay,
Opo.
Putol yan, mas malala sa kabila, in-overcut para makuha. Pero wala din nangyari.
tapos na ba to?
Hindi pa.
Ay, akala ko tapos na. Ang bilis.
Magic, sir.
Kaya nga eh. Akala ko tapos na. Ang ganda pang lagayan niya. Oh, di ba? Oh, lalaro yung pusa.
Ay!
Kukunin niya yung pusa, ibibigay niya ulit sa amo niya. Ay, yung ano, yung laruan. Parang ano, oh, kita mo niya.
Tissue!
Kaya ibibigay niya ulit, tapos tatapon niya ulit. Wow. Parang aso, di ba? So, ano, yung turuan.
Kapit talaga.
32. Okay. Maganda na. Pwede. Ikaw na rin nag-design nito.
Opo, sir.
Ay, ayos.
Mama, sakit na po. Kere pa. Yun ang gusto ko eh. Kaya kahit ganito ka lalalim yung iniwan, basta kaya ng customer, walang problema din sa akin eh.
Ay, ganun?
Opo, sir.
Pero mukhang magaan ang kamay. Mukhang maano, kumbaga eh, hindi
Ma'am, relax, relax. Yan.
Sorry. Putol-putol.
Magaan ang kamay.
Sumagot-sagot.
Ay, yun lang.
Ayun na.
Nakuha na yan?
Hindi pa po, sir.
Di pa.
Bali, naiwan lang ito, hindi tinanggal. Lagatok, ma'am, no?
Tumutunog.
Yun na, lumalabas na.
Pero wala pa rin dugo ah. Galing ah.
Meron, sir, pero konti lang. Kasi nga gawa lang ng dikit.
Ano, hindi.
Grabe, ang laki.
Malalim yan.
Sakit na.
Hindi.
Hindi din.
Sir.
Ayan na.
Ito na.
Oh. Oo, oh, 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 oh. Sakit na.
Hindi nga.
Nararamdaman ko sa sarili ko.
Eh, ikaw, ako hindi. Wala.
Ay, putang ina.
Wala lang.
Nawag.
Saan kumukuha ng tissue yun?
Ano ba binabato na ko?
Hala! Mamang! Yung tissue, inalaro ni Bate, ay ni Chuchay. Kuko lang yan.
Kuko lang yan. Meron pang naiwan.
Opo. O, kuko yan.
Ako kuya na sumiksik.
Opo, na hindi natanggal. Ito ang dry skin.
Ayan, ay.
Hindi sumama eh.
Ah, hindi sumama.
Opo, sir. Siguro masyadong makapal kaya ay sumama.
Galing niya. Ayos ah. Kailan ka ba muli magbabakasyon sa inyo?
<laughs>
<laughs> Malapit-lapit din.
Mama, sakit to. Sorry.
Wala din.
Wala din?
Hindi.
Ay, puta. Namin na nakuha sa'yo. Nakuha na yung lapay.
Huwag kang magmura.
<laughs>
Edit, edit na lang niya.
Ngayon na lang
Yan, nawala na yung buko.
Wala na?
<laughs> Nawala na yung bukol.
Wala na? Wala na.
Kahit ako pag kinakalkal ko yan, hindi ko rin, ano, sumasakit na yung likod ko, hindi ko pa rin makuha eh.
Ayan.
<laughs>
Ha? Diba?
Yung ano, siya.
Ha? Ano yan? Ano yan? Check mo. Wrong grammar. Ito yung butas yun.
Sinadya ko talaga tagalan. Hanggang sa napauo kitang pupunta tayo dito.
Hindi, okay lang. Siguro mas kailangan mo rin talaga dyan kaysa walang maka, ano yun? Walang makasolusyon yung ano mo. Yung kuko. Di, hanap tayo ng iba. Parang doktor lang din yan.
Eh, kaso layo.
Pili.
Ma'am, ito kahit matagal bago ka bumalik o kung wala ka ng balak mo. <laughs>
Ay, pwede yan. Yung ginagawa mo.
Kasi lilinisin niya. As in, gupit-gupit na lang.
Lilinisin na. Siguro, okay lang sa akin every 2.5 months.
Kahit 3 months.
3 months? Ah, okay. Para naman. 3 months pa.
Kung ang gusto nyo lang ay patanggal talaga yung mga hindi natatanggal. Basta wag nyo nang ipagalaw sa iba. Kasi ito, gupit-gupit na lang sa unahan.
Ano lang, trim-trim na lang. Gupit-gupit na lang sa unahan.
Opo.
Yun ang gusto ko.
Para bumalik.
Buti siya, alam niya. Oh.
Gigil na gigil eh.
Naku sir, ako naman po ay hindi lang basta kumita.
Alam niya. Yun ang gusto ko doon. Yung may malasakit. Hindi yung tira lang ng tira.
Yeah. Hindi naman,
Mahirap yun.
hindi rin babalik yung customer na yan.
Tama ka.
Dinagsa ka nga ng tao ngayon, pero bukas, wala na.
Wala na. Ayaw na nila sa'yo.
Ay, na siya.
Totoo yun.
Kasi sinubukan ka lang eh.
Totoo yun. Totoo yun. Ah, may sterilizer ka? Ay, ang galing. Wow. Kompleto pala ito. Kunti na lang, pwede ka na magtayo ng spa mo.
<laughs>
Oo, spa.
Hindi wala nang time mag-cleaning.
Sino?
Siya.
Cleaning. Hindi, may mga tauhan na siya. Ah. Siya na nga may-ari eh.
Wala na, sir.
Siya na may-ari ng spa.
Dito na lang ako sa bahay, sir. Para maserbisyuhan ko yung gusto mo patanggal ng ingrown.
Ay, sabagay.
Kasi kung kuha po akong pwesto, sir. Tapos iya.
Ayaw mo nung ganun? Yung may sarili ka, tapos may mga tao ka. Ayaw mo.
Iba kasi yung, kumbaga, iba kasi yung linis nila sa linis ko, sir eh.
Ah, sabagay.
Ang pinag-uusapan natin, yung serbisyo.
Yung serbisyo na ano eh, oo eh. Yung iba kasi kahit turuan mo, yung nakasanayan pa rin nila ang gagawin eh.
Opo.
Kahit
Yes.
Ano
Ipopost niya yan kasi ang lalaki ng ano.
Hindi naman babanggit ng pangalan niya. Kaya ano lang yan, i-edit na lang niya. I-post na lang niya sa'yo. Sa'yo lang.
Ma'am, masakit.
Hindi.
Hmm?
Konti na lang. Nasa taas na tayo.
Hmm? Kahit 3 months, pwedeng hindi bumalik. Wow. Ang galing.
Meron nga po gusto bumalik agad, hindi ko po tinatanggap.
Kasi wala pa sa due date niya.
Wala. Tsaka bukod dun sir, wala naman na akong makukuha ganito kadami.
Eh, baka ano lang, gusto lang niya mag ano siguro, kampante siguro sa'yo.
Eh,
Ganun lang.
totoo po. Pero ako po kasi sir, gusto ko maayos yung kuko mo.
Hmm. Hindi, kaya siguro pumupunta rito.
Hindi yan. Kasi kung gagalawin niya ulit, puputol-putulan, hindi maayos yung kuko.
Yes. Imbis na lalapad siya sir, gaganda.
Ah, hindi yun.
Wala. Kasi kaya ka nga nagpunta sa akin para pakutkot mo nang ipakutkot eh.
Ayun. Kaya ito oh, sinadya kong hindi palinis.
Ah, ang sa kanya talaga, kutkot talaga.
Para pahaba pa.
Hindi lang yung linis lang. Ah, okay.
Mm-mm.
Okay. Pati yung kulay ng tiles niya, ganda. Walang dugo. Galing mo ba? Saya bumaba na yan.
Yun lang sir, pag nagtatanggal, may mga dent talaga na makikita mong namumula.
Wala nga masyado eh. Hmm. Hindi mo masyado. Tsaka hindi masakit. Sabi niya.
Hindi nga.
Kaya sabi mo nga eh.
Kaya po ni madam, sir. Huwag ka maniwalang di masakit. Kaya niya.
Kaya lang niya pero masakit sa iba yun.
Masakit yun.
Sa iba siguro.
Sa akin, ganung ano.
Oo. Tama.
Minsan nga parang hindi na masaya pag hindi na yung masakit.
Hmm?
O kasi parang feeling ko yun na yung basehan na, ay natanggal niya kasi may nahugot, mga ganun.
Sabi sa'yo. Ang galing ah. Pwede. Pwede balik-balikan. Yung anak mo, babae.
True.
Hindi, ibig sabihin, ayaw niya magpalinis dito.
Tinatamad gumising na maaga.
Bahala siya.
Sakit ma'am.
Hindi.
Ba?
Napuputol.
Kapit. Sige, ma'am. Parang may sumasabit pa dun ah. Ah, meron pa nga.
Hmm? Ang dami niya.
Meron.
Makapag-fishball nga sila ba?
Kaya siguro ano,
Puro putol-putol na kasi.
Elastic na yung kala ko tapos na. Relax mo lang, ma'am. Relax mo lang. Dudugo na to.
Yun.
Kaya yung hinihila ko kanina na puputol, ma'am, yun yung karugtong niya. Itong huli, ha.
Mm.
Ay, wow.
Di ba pag
Umiiyak ka pa nga nun eh. Pag masakit, umiiyak ka pa, napapamura ka pa eh.
Ah?
Para ka nanganganak eh.
Kasi ang sakit kasi ng gawa. Ito, talaga to.
Ano, Malambot yung ay malambot. Magaan yung kamay.
Sobrang sa kanan. Napakasakit yung ginawa sa akin.
Natahimik na.
Kita na yung laman eh.